Sa wakas no, college na tayo.
Oo nga eh. Na,
Alam nyo ba, may kotse na ako.
uy, congrats.
Successful mo na. Wait lang, may shell.
Ala, <laughs> random na ito.
Hindi. Hindi, actually, nakita ko to kanina. Hindi, may dumaan kasi kaninang babae. Tapos, para siyang may earrings na ano, shell din. Ang pangit, di naman bagay.
Basta ako may pera ako. Saan niyo gusto mamaya? Kain tayo.
Pwede mo ice cream? Init eh.
Pwede naman. Ikaw?
Sa isang sulok ng mundong puno ng ingay at pangarap, may isang tahanang tahimik, puno ng lihim na sakripisyo. Isang ama, isang anak. Naiwan silang dalawa sa gitna ng pagkawala. Sa pagitan ng kahirapan at pag-asa, piniling tumahimik at magpanggap. Ang isa handang ibigay ang lahat. Ang isa, abala sa pagtakas sa katotohanan.
Yung anak ko, nakabihis ka na pala. Hmm, kape ka muna. May dala rin akong pandesal. Kumain ka muna bago pumasok.
Ito na naman. Kagabi pa yan eh. Tignan mo. Tigas-tigas oh. Tapos kape. Wala man lang gatas.
Eh, anak, yan lang yung kaya kong bilhin sa ngayon eh. Eh, di ba araw-araw naman yan yung nahahain ko sa'yo?
Puro na lang ganyan. Walang maayos na pagkain, walang maayos na bahay, walang maayos na electric fan. Wala man lang tayong table. Diyos ko naman.
Pasensya ka na anak eh.
Kung nabubuhay lang si mama, hindi ganito buhay natin. May pera pa sana tayo. Sabi ko sa'yo, magdoble trabaho ka na eh. Ayaw mo makinig.
Pasensya ka na anak eh. Walang, walang tinapos si tatay eh. Hmm, sige na anak, kumain ka muna.
Hindi na, nakakawalang gana. Paulit-ulit na lang. Diyos ko.
Oo.
Pare, parang wala ka sa ayos magtrabaho ngayon ah.
Oy, pare. Hmm, wala pare.
Problema ba?
Wala naman pare.
Ay, bang sabihin, tungkol sa anak mo yan, no?
Wala pare.
Ah, alam mo kasi pare, sinanay mo din eh. Sinanay mo din pare. Hindi mo rin kasi binibigyan ng disiplina kahit paminsan-minsan.
Eh pare kasi alam mo namang mahal na mahal ko yung anak ko eh. Tsaka nakapangako sa kumare mo, sa asawa ko na aalagaan ko ng sobra yung anak namin. Hangga't kaya ko, ibibigay ko yung lahat ng gusto.
Pare, magkaiba yung mahal ah sa tinatarantado ka ng sarili mong anak. Isipin mo pare, parang ikaw pa yung anak ah. Parang ikaw pa yung kailangan niyang disiplinahin. Gawain ba naman din ng bata yun? Pare, kailangan mo rin siya madisiplina kasi minsan pare, kapag sumusobra na, magulang din ang naaapektuhan.
Pare, eh, wala eh. Parang hindi ko kayang pagalitan yung anak ko eh. Alam mo naman, sobrang mahal ko yun.
Gara, gara mo pare. Pag-isipan mo lahat ng mga sinabi ko pare ha. Magagamit mo din yan. O siya, ito muna ako, baka may pagawa pa si boss. Di pa ako tapos dito.
Sige pare.
Ayusin mo yan pare.
Oo pre, salamat pre, ingat.
Uy, sabay ka na!
Tara na, sabay ka na.
Ay, hindi na. May susundo din sa akin eh.
Ha? Sino?
Susunduin din kasi ako ni Dad.
Ay?
Kinuha lang yung kotse.
Akala ko jowa mo na eh.
Ay, hindi.
O sige, mag-iingat ka ha. Tsaka kayo ng dad mo.
Ingat din kayo.
Okay.
Bye!
Bye!
Sa YouTube. Sobrang laki tingnan ng screen niya. Also, sobrang tagal. No? The black bars at the sides, parang halos wala na, parang float na lang po siya. Love it. Once again, help the features is Honor of Kings one.
Ang batang to, nakatulugan na naman yung cellphone niya.
The both the Mobile Legends and Honor of Kings, walang masabi. It's very smooth no matter what happens.
Ano pinapanood nito?
Sa Genshin Impact lang, medyo, hmm, medyo sakto lang. Medyo graphics. Sa graphics.
Pinapanood?
Talaga siya.
Ah, bagong cellphone.
So, I tried it out sa Mobile Legends. Very good. Ultra, ultra red and box.
Hmm.
Very capable. Honor of Kings.
Kaya mo. Pag-iipunan din ni tatay yan. Hindi na lang, mapapalitan mo na rin yan. Good night, anak.
O anak, aga mo nagising ah. Linggo ngayon, wala ka namang pasok.
Porke linggo, bawal gumising na maaga.
Tsaka, ba't bis na bis ka? May lakad ka ba?
Ano bang pake mo? Ang gagawin ko dito? Tumingin sa mga sulok-sulok. Tignan mo naman tong bahay na to. Mukha bang bahay to? Parang kulungan ng baboy. Diyos ko naman. Makalis na nga.
Anak.
Huwag mo akong tatawagin anak dito. Alam ng mga kaibigan ko na mayaman ako. Kaya huwag mo akong ipapahiya. Huwag mo akong tatawagin anak mo.
Si Cindy!
Ay!
Oh.
Cindy! Halika na! Ano ba ginagawa mo dyan?
Sorry, nagtanong lang kasi ako kung magkano overnight.
Ang tagal mo.
Man, tatanong-tanong pa eh.
Tara na.
Sorry na, parang...
Ay! Manong!
Ay, magandang araw, ma'am. Ano pong sa atin, ma'am?
Saan ba yung ano? C R?
Ay, ma'am, dyan lang po. Diretso lang po ito sa may bandang kaliwa po.
Sige na. Baho eh. <laughs> Ba yan?
Pasensya na po, ma'am.
Baho?
Ano ba? Hindi ka ba naawa sa tao? Nagtatrabaho ng maayos yung tao.
Bakit ba ang baho eh? At saka ano ka ba? Tayo mga mayaman dapat pagsilbihan ng mga mahihirap.
Alam mo, parang wala ka talaga pinag-aralan.
Baho?
Kuya, pasensya na po ah. Ako na po bahala dito sa tropa ko.
Ay!
Hayaan niyo na lang po.
Mukha na! Yo.
Pasensya na po, ma'am.
Baho.
Hindi. Di ba pinagtanggol yung tatay mo?
Eh ano naman sa'yo? Pag pinagtanggol ko siya, malalaman nilang mahirap ako. At baka mawalan pa ako ng kaibigan.
Ha? Okay ka lang? Mas importante kaibigan mo kaysa sa tatay mo? Tindi din na itong anak eh, no? Paano mo nagagawa sa magulang mo yan? Ha? Sarili mo magulang, kinakahiya mo? Baka nakakalimot ka, anak ka lang. Tindi mo rin eh, no? Ibang klase ka.
Pare, pasensya ka na pare ha. Napagtaasan ko ng boses yung anak mo. Gusto ko lang naman magbago siya eh.
Salamat sa concern, pare, ha. Wala eh, ganun na talaga siya eh.
Pero pare, importante pa rin yung madisiplinahan mo siya pare. Tingnan mo yung nangyayari. Wala na siyang modo. Pare, sabi ko naman sa'yo, di ba? Lahat ng mga sinasabi ko lagi, itatak mo at paulit-ulit mong sabihin sa kanya. Natatay ka din. Kailangan ka niya.
Subukan, pare. Salamat.
Kaya mo na dyan, ako nga muna dyan. Sobrang ka na sa sipag.
Ako na, pare. Ako ba?
Sige, sige, ako na dito. Pare.
Salamat, pare. Sapat na kaya itong ipon ko para mabili ko yung mga gusto ng anak ko? Ref, T V, bagong electric fan, cellphone. Wala naman ako ibang ginusto kundi mapasaya yung anak ko kasi siya na lang yung meron ako. Parang kulang pa. Pero konti na lang. Matutupad ko na yung mga gusto mo, anak.
One, two, three, smile. Isa pa. One, two, three, smile. Nasa waki. One, two, three. Ayan, ang ganda. May post ako sa social media ko. Mga bet, kailan next outing natin?
Kaya nga eh, tagal na natin di nagbabakasyon, no, sa labas.
Uy, O A mo. Last month lang yun.
Last month lang ba yun? Ay, hindi.
Oo.
Kailangan ko ng outing.
Tsaka malapit na din bakasyon, no? Baka gusto niyo pumunta sa lugar na gusto niyo, di ba?
Yes, kasi kailangan ko ng may may post sa aking social media. Nabubulok na kasi.
Dami kasing lakad ni Dad eh. Hindi ako makachempo kung kailan na ako free.
Ay, bakit? Ano bang work ng dad mo?
Supervisor kasi si Dad sa work niya. Tapos sinasama niya ako sa team building nila.
Ah.
Ah, kaya pala busy yung dad mo.
Sige. So, pag-usapan na lang natin kung kailan. Set natin yung date ng outing natin, tapos saka natin pag-usapan kung saan tayo. Hmm. Okay? Okay. Ay, mauuna na ako kasi may gagawin ako, ha? Bye, girls! Hmm.
Bye.
Bye!
Bye.
Pare,
Uy, ay pre!
ah, pwede mo ba akong, ano, matulungan?
Saan ba?
Bale kasi ganito pare.
Hmm?
Eh, may naipon na akong pera.
Hmm.
Balak ko kasing bilhin na yung uh, gusto ni Cindy. Tulad ng T V, ref, tsaka bagong electric fan, tsaka mga bagong damit na din.
Hmm. Oh. Dito pare, sa online, dami niya. Wala mo, problema ka naman masyado.
Eh, alam mo namang wala akong alam sa ganyan eh.
Pare, ito, pare. Ah, ano yung gusto niyang
Unahin mo na siguro yung T V, T V pare.
unahin? T V, pare. Oh. T V.
Oo, may ipon naman na ako eh.
T V, yan.
Eh, yun ang pangarap ng anak ko eh.
Sobrang dami lang pare, oh. Puro mura lang.
Sige pare, ikaw na umano kasi ikaw nakakaalam yan. Ikaw magaling mahusay sa ganyan eh.
Tapos, ah, ref.
Ref naman pare yan.
Ano bang gusto mo? Ayan, mga L G.
Kahit yung medyo mali, huwag naman ganong kalakihan, yung sakto lang.
Ito, ito. Sakto lang yan, pare.
Oo. Kasi alam mo naman yung bahay namin, hindi naman ganun ka.
Oo. Oh, mm.
Hindi pare, ano pa, electric fan pa.
Ah.
Oo. Budget na ako eh. Yan.
Hmm.
Kahit yung tamang ano lang din, yung ganun ano lang, oo.
Sakto lang pare, maliit, no?
Para sasapat, sasapat sa bahay, oh.
Yan. Ah, number mo pala. Sa, para pag tumawag, i-deliver na sa inyo.
Sa bahay? Pare, yun nga yung problema ko pare.
Bakit?
Eh, gusto kong sorpresahin yung bata.
Oh.
Eh, balak kong sabay, sabay ibigay sa, ano, sa birthday niya.
Mm.
Yun ang balak ko. Eh, kaya nga pare, kung okay lang ba kung sa bahay mo na lang muna i-address, tapos doon muna yung mga gamit sa inyo.
Ah.
Tapos kukunin ko na lang pag ano, pag saktong kaarawan na ng bata.
<laughs> Bilib din talaga ako sa bait mo, pare, no?
Para, eh,
Sige. Mamaya naman. Oo, oh, sige, pare. Kapag nabuo mo na, kuhanin mo na lang doon sa bahay nang matawa naman yung anak mo.
balitaan mo na ako pare pag dumating na sa inyo.
Oh. No problem, pare.
Kasi, ba- balak ko rin isabay na yung, ano eh, palitan na rin yung cellphone niya eh. Bali sa araw na yun, pag bili ko ng cellphone, dadaan, dadaan ako sa inyo, sabay na natin, pakitulungan na ako pare.
Mm. Ah, walang problema.
Sabay na natin i, ano, siguro i-tricycle na lang natin. No?
Walang problema. Ang dami niyan, pre, oh.
Pre.
So, sige. Ako nang bahala, pre.
Oo, pare. Balitaan mo lang ako, ha.
Uh, update, update na lang kita kapag ka nandito na sa bahay lahat ng mga in-order mo.
Salamat, pare.
Ah, kahit bukas mo na lang bigay yung bayad kapag ka, ano.
Oo, pare.
Ha?
Bukas, dadalhin ko, dadalhin ko sa'yo.
Yeah.
Para pag dumating sa'yo yung mga gamit, may pambayad ka kaagad.
Yeah, pre.
Okay. Salamat, pare.
Ah, ingat, ingat sa pauwi.
Una na ako, eh, magluluto pa ako yung bata. Walang maka, baka walang makain.
<laughs> Ingat sa pauwi, pre.
Salamat, pare.
Sa bawat kilos, sa bawat kasinungalingang nakabalot sa magagarang damit at huwad na kwento, unti-unting nabubura ang katotohanan. Isa sa kanila ang pilit nilalabanan ang kahirapan. Isa ang unti-unting nalulunod sa ilusyon ng kayamanan.
Matandang to, lagi na ng tulog. Ano pang mangyayari sa buhay natin yan? Diyos ko naman, puro higa. Ano to, kanin lang? Walang ulam?
Ay, andiyan ka na pala, anak. Gugutom ka ba? Ito, ito, may...
Puro na lang sardinas. Isang linggo na tayong ganyan. Hindi ka ba na nagsasawa dyan?
Anak,
Wala man lang maayos na ano, na pagkain?
anak, pasensya ka na eh.
Ano bang ginagawa mo? Puro kaiga.
Eh,
Diyos ko naman.
pagod din kasi ako sa traba- trabaho, nak. Eh, tapos ito lang yung kaya kong... Ano. Ito, anak ko. Pagbubukas na kita ng dit.
Huwag na. Mas ka nga dyan. Matutulog na lang ako. Nakaka-bad trip sa bahay na to.
Pasensya na, anak.
Init-init, walang electric fan. Ay, naku.
Pare, pare, ano balita, pare?
Hoy, pre. Ah, yun nga pala, pre. Kakarating lang kanina ng mga in-order mo nung nakaraan.
Ay, yung rep T V tsaka yung electric fan.
Oo, kompleto, pare. Package. Nasa bahay na.
Oh.
Kailan mo, nga pala, kailan mo ba balak kunin yun?
Bukas pare.
Bukas.
Kasi bukas na nga yung birthday ng anak ko.
Ay, oo nga pala.
Aba, oo bukas.
Para isahang bigay na lang.
Eh.
Di yung cellphone, nabili mo na rin.
Wala pa pare. Bu- pero bukas isasabay ko yun. Bali ang mangyayari pare, pagbili ko ng cellphone, dadaanan kita.
Ah. Hmm.
Pick up na natin yung mga gamit.
Isang bigay na lang.
Oo, para anak ko, masayang masaya sa kaarawan niya.
Posible hindi pa siya sumaya niya, pare. Kung ako man yung anak mo, pare, pagmamalaki pa kita.
Ako, salamat pare. Eh, sana nga, eh, maka-realize ng anak ko na lahat ginagawa ko para sa kanya.
Ah, so, paano pare? Ah,
Eh, magkita lang tayo bukas. Basta, nagmamadali rin ako.
doon na lang.
Excited, excited na ako eh.
Tutulungan na lang. Ah. Tutulungan na lang din kita, ha?
Ah, sige.
Ah, ingat ka, ingat ka, pare, ha?
Pare, salamat ulit, pare.
Happy birthday sa anak mo, pre.
Thank you, pare. Ha? Ha? Gising na lang. Ay. Oh.
Oh, anong meron? Ba't masarap ulam?
Oh, nakalimutan mo na ba? Ba, birthday ko ngayon.
Ah, kaya pala masarap ulam kasi birthday mo. Sana araw-araw na lang birthday mo, no?
Ito, lagi mo na lang kinakalimutan. Di ba nga halos magkasunod tayo? Oh. Eh, sa susunod na linggo, ikaw naman.
Wala namang nangyayari sa birthday ko, pinaalala mo pa.
Kung mag-alala na, paghahandaan ko yun. Nga pala. Ito, may extra akong pera. Idagdag mo na pambaon mo. Tapos kumain ka muna, oh. Nak.
Mamaya na lang. Mag-ano muna ako, mag-aasikaso muna. Baka malate pa ako sa school.
Sigurado ka, nak.
Hindi napansin ang mga bitak sa dingding, ang pagod sa mata, ang katahimikang sumisigaw ng tulong. Hanggang sa isang araw, may nangyaring hindi na mababawi.
Hoy! Nakabangga tayo!
Tumawag ka na ambulansya, dali!
Siya yung caretaker sa resort, di ba?
Hala, oo nga! Tumawag ka na ambulansya, dali!
Dito. Uy, sino yan? Uy, Pa!
May
Kami! Pa! Pa! Tumawag kayo ng ambulansya!
Tatay mo siya?
Pa! Pa!
Tumawag ka ambulansya!
Pa! Mama! Mama!
Sorry. Hindi ko alam. Hindi ko alam na hawak mo na yung caretaker.
Mama! Bilisan niyo na, tumawag na kayo!
Hello? Tulong! May nabangga po dito! Hello?
Papa!
Dito po!
Isang trahedyang pumunit sa katahimikan ng gabi at naiwan ang isang kaluluwang puno ng tanong at pagsisisi. Sa huli, ang mga bagay na hindi pinapansin, sila ang pinakamasakit sa alaala. Pahalagahan mo habang nariyaan pa. Dahil ang katotohanan, kapag natabunan ng kasinungalingan, laging may kapalit. At minsan, ang kapalit ay hindi mo kayang bayaran.
Oh, kumain ka muna.
Sige, mamaya na. Bibihis muna ako. May pasok pa ako. Baka malate pa ako.
Ito, umutot pa dito, magtayo!
Manong!
Ay, ay ma'am, magandang araw po. Ano pong atin, ma'am?
Saan ba dito yung ano? Yung C R?
Ay, dyan lang ma'am, diretso lang po kayo sa bandang kaliwa po.
Baho eh.
Pasensya na po, ma'am.
<laughs> Ba't ka tumatawa? Hello? Tulungan niyo po kami. May nabangga po kasi dito eh. Ngayon na po, now na. Please. Ngayon na. Dito sa Cavite.
Ngayon na po, nauna. Hindi na ako tumawa.
Nasa Cavite!
Oh, anak. Aga mo nagising ah. Linggo ngayon, wala ka namang pasok.
Porke linggo, walang pasok. Andaw? <laughs>
Hi, kami po ang E T R Films.
E T R Films! Maraming salamat po sa panonood at pagsuporta po palagi sa aming channel.
Kaya kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na sa E T R Films.
Shoutout nga po pala sa mga friends ko dyan na si Kari, Maria Teresa, pati po si Aika.
Shoutout kay um, Angelica Canarias ng Bagong Silang at kay, syempre kay Omel ng Batang Nitang. Laging nanonood sa atin yan.
Shout out kay Mister Jun Ray Micarandayo na nag-subscribe sa ating channel at laging nanonood.
Yes!
Sana magkita tayo.
Salamat po!
Bye!
Bye!